Ang Kaibigan Kong Bato, kwento ni Aliona Silva, guhit ni Tinsley Garanchon. Tuwang-tuwa si Mel sa kanyang kaibigang bato. Oo, bato. Si Mel ay may kaibigang bato. Araw-araw ay kasama niya ito sa bahay, sa palaruan, at kahit sa paaralan. Madalas silang maglaro ng tagu-taguan, piko, at minsan, kung gusto ng kanyang kaibigang bato, habulan. Gumuguhit din sila at nagkukulay. Sa gabi ay nagkukwentuhan sila ng mga nakatatakot na kwento kasama ang iba pang laruan ni Mel. Kaya lang, madalas asarin ng ibang mga bata ang kaibigan ni Mel. Ayaw nilang isali si Mel at ang kaibigan niyang bato sa kanilang laro. Bato, bato! Ano ang kaya mo? Sagot nila.
Nene, hindi niya kayang gawin ang lahat ng ano, bato kasi.
Kantyaw ng iba. Madalas ring mapagsabihan si Mel sa kanilang bahay dahil sa kaibigan niyang bato.
Nabasag na naman niya ang bintana.
Sigaw ng nanay niya.
Aray! Tumama siya sa ulo ko!
Hiyaw naman ng kuya niya. Bakit parang hindi marunong makisama sa iba ang kaibigan niyang bato? Hindi niya alam kung paano makipaglaro sa iba at madalas pa itong makasakit.
Hay, ano kaya ang pwede kong gawin?
Tanong ni Mel sa sarili. Nang sumunod na umaga, ginising ni Mel ang kaibigang bato.
Gising!
Tawag ni Mel.
Ngayong araw, tuturuan kita kung paano maging tao para makapaglaro na tayo kasama ng iba pang mga bata.
Hindi umimik ang kaibigan niyang bato. Mukhang hindi siya natuwa sa gustong mangyari ni Mel. Paano nga naman ba magiging tao ang isang bato?
Ngayong araw, kailangan mong matutuhan kung paano maging tao.
Ang sabi ni Mel sa kaibigan.
Dapat malambot ka, mainit at tumatawa tulad ng ibang mga bata.
Dinala ni Mel ang kaibigang bato sa isang kwartong puno ng malalambot na unan. Pinadama niya ng husto sa kaibigan ang mga unan upang malaman nito ang pakiramdam ng malambot. Pagkatapos, pinahawakan niya rito ang tiyan ng kanyang kuya. Sunod naman ay pinakain niya ito ng mamon sa merienda.
Niyaya ni Mel ang kaibigan na manood ng mga pelikulang nakatatawa. Pinakinig din niya ito ng mga biro ng mga bata sa may palaruan. Pinabasa rin ni Mel ang kaibigang bato ng mga kwentong nakatatawa. Tinuruan pa ni Mel ang kaibigan kung paano tumawa. Dinala ni Mel ang kaibigan sa bubong ng kanilang bahay. Doon nila pinakiramdaman ang init ng araw sa kanilang balat. At nang hawakan ni Mel ang kanyang kaibigan ay natuwa siya dahil mainit na nga ito.
Yehey! Tao ka na! Pwede na tayong makipaglaro sa iba.
Masaya niyang sabi. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa iba pang mga bata. Ngunit ganoon pa rin ang nangyari. Tinukso pa rin ng ibang bata ang kaibigan niyang bato. Bato, bato! Ano ang kaya mo? Sigaw nila.
Nye, nye, hindi niya kayang gawin ang kahit ano. Bato kasi.
Kantyaw ng iba. Nalungkot muli si Mel.
Bakit hindi ka pa rin naging tao?
Tanong niya sa kaibigang bato.
Naturuan na kita kung paano maging malambot, mainit, at kung paano tumawa. Bakit bato ka pa rin?
Nag-isip ng mabuti si Mel. Naglakad siya ng naglakad habang nag-iisip.
Ah, may nakalimutan ako.
Ang kanyang sigaw. Dali-dali niyang binitbit ang kanyang kaibigan. Pagkakita sa kanyang nanay at kuya ay humingi si Mel ng paumanhin sa nagawa ng kaibigan niyang bato. Niyakap siya ng mahigpit ng kanyang kuya at naramdaman ng kaibigan niyang bato ang lambot ng kanyang tiyan. Hinalikan naman siya sa pisngi ng nanay niya at naramdaman ng kaibigan niyang bato ang init. Pagkakita sa mga kaibigan, ay nagpatawa ng nagpatawa si Mel at sa wakas ay naramdaman ng kanyang kaibigang bato ang maging masaya kasama ang lahat. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Kung nagustuhan mo, sana wag mong kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento ni Tito. Maraming salamat!